Saan aabot ang barya nyo, mga paps? Sa isang tindahan kasi sa Novaliches, makakabili ka na ng kape at noodles. Samot-sari rin ang benta nila dyan na pawang mga bagsak presyo. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Patrick Laqui.
Kape is life ka ba at mahilig ka sa noodles? Abay, magugulat ka sa nalaman ko. Makakabili ka na kasi niyan sa halagang piso.
Kahit maulan, pinagkakaguluhan. Kung ang lahat ng presyo ngayon ay nagtataasan, dito sa bodegang ito, literal na bagsak presyo. Di mo iisipin na sa maliit na eskinita na ito sa barangay Sauyo, Novaliches, Quezon City, ay may tinatagong takbuhan ng mga nagtitipid. Lahat kasi ng presyo dito, akala mo naka two hundred percent discount. Kaya kita nyo naman ang mga namimili, focus sa pamimili. Maraming klase ng produkto ang binebenta dito, gaya ng Korean noodles, one hundred pesos na anim na piraso, na kapag sa iba mo binili ay nasa one hundred fifty to two hundred pesos ang apat na piraso. Ito namang shot glass na ito, limang piso isa. Kung ito nga naman ang iinuman, aba, shot puno. Ang pinakasosyal siguro dito ay ang mga lotion na ninety-nine pesos lang, na kapag sa labas ay one thousand hanggang one thousand five hundred pesos each. Pati pabango na nasa ninety-nine hanggang two hundred ninety-nine pesos, mayroon din. Meron din silang mga tigpipisong kape, instant noodles at chocolate drink, pero wala na akong inabutan. Di rin naman mawawala ang mga gadgets at appliances, gaya ng mga wireless headphones na nasa two hundred pesos lang. Ito bang cellphone na ito, nasa nine hundred ninety hanggang two thousand pesos lang. Pero ang pinagkakaguluhan ay ang mga sapatos. Dito kasi, twenty-nine pesos lang ang isang pares. Laking tipid talaga ito kaysa sa binebenta sa Divisoria na nasa two hundred fifty pesos hanggang three hundred fifty pesos kada pares. Kaya si Jenny, dito na bumibili na gagamitin niya pampasok sa trabaho.
Kasi pag bumili ako ng sapatos, magkano na to? two hundred eh, two hundred plus. Samantalang to, magkano lang? Wala pa.
Ayon sa mga manager at nagtitinda, pull out daw sa ilang pabrika ang mga appliances kaya mura. Sa mga food and consumable items naman, nabibili raw nila ito ng bulto-bulto at mura. Kaya madaling araw pa lang ay marami nang nagpapalista.
Alas kwatro pa lang po ng madaling araw, marami na po dito tao nag-aabang po. Nagpapalista na rin po sila para po mauna sila. Mauna sila sa mga papiso sale po, no?
Pabili po. Kung sobrang mura nga naman, bakit hindi ka makikisugod? Sa huli, ang siyang pinakamalaking natipid, panalo. Mobile Journal Patrick Laqui po. Hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.